The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Pinag-usapan natin that because of complacency, ano, yung sobrang kampante nitong si Haring David, uh, na-commit po niya yung isa sa pinakamabigat niyang kasalanan sa mata ng Diyos nang makipagtalik siya nga kay Bathsheba na hindi niya asawa, na buntis, sinubukan pang itago. Sa bandang huli, pinapatay na lang yung asawa na isang matapat na sundalo, by the way, ano, isa niyang matapat na sundalo yung pinapatay niya si Uriah para masolo na lang niya yung asawa nga na si Bathsheba. So maaaring inakala niya na walang nakaalam ng evil plans niya na yon, pero wala naman pong nalilingid sa Diyos na nakakaalam at nakakakita ng lahat. After niya maisakatuparan to, akala niya okay na yung lahat. Ngunit dahil, dahil mahal siya ng Diyos, okay? Hindi hinayaan ng Diyos na malugmok siya sa kasalanan na to. Pinadala ng Diyos ang isang propeta, yung propeta rin naman to ni David, si Nathan, para ikompronta siya. In-expose po lahat uh, ni Prophet Nathan through a story, itong ginawa ni David, itong sexual immorality to murder. At sabi ni, sabi nga ni, ni Lord kay David, actually, yung nasa kwento ko, ikaw yon. Ikaw yung kwento ko na isang mayaman na uh, mas kinatay pa yung uh, uh, isang tupa ng mahirap na nag-iisa lang naman yung alaga, kinuha pa. So na-expose si David. Okay, at sabi ni Lord through Nathan, uh, pinili kita bilang hari, ginawa kitang makapangyarihan sa buong Israel at Judah. Kung kulang pa to, sana binigyan pa kita. Okay? Kaya dahil sa ginawa mo na yan, mula ngayon, ito yung consequence, magkakaroon ng mga gusot sa pamilya mo. Awayan, patayan, yung isa mo sa mga anak, magkukudeta sa'yo. At dahil sinuway mo to, kinuha mo yung asawa ng iba, pinapatay mo pa yung asawa, yung naging ano nyo, baby nyo, hindi mabubuhayan. So parang pag tiningnan mo, ang sin po kasi ay costly. Masarap siyang gawin, seemingly masarap pagpatago, may konting, uh, alam mo yon, adventure, pero at the end, mapakla po, mapait ang nagiging resulta na to. Problema pa sa kasalanan, Gerard, di ba? Ikaw lang ang nagdesisyon, ang epekto, communal. The decision was personal, ikaw lang yung babae, pero ang effect, ang, ang effect sa anak mo, ayaw na mag-aral dahil na lamang na, inaway mo yung nanay niya, yung misis mo, yung biyanan mo, yung kapatid mo. So, the decision was personal, the effect was communal. Okay? Ikaw lang yung tamad mag-aral, pero ang, ang apektado, buong angkan mo, buong pamilya mo. So, be careful because the Bible says, for the wages of sin is death. Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Pag may maayos kang relasyon, nilagyan mo ng kasalanan, it will naturally die. Kaya po si David, nung narinig niya to, nag, nagsisi po siya ng buong puso niya. Sabi niya, nagkasala ako sa Panginoon. He wrote a beautiful psalm out of this. So nakita ng Diyos na sincero, sincere po yung paghingi ng tawad ni David.
Okay, hindi si David namatay at binigyan siya ng, binigyan siya ng second chance. Kaya po sabi sa unang Korinto ten dose, ang Panginoon ay hindi nagpapabaya sa kanyang pangako, gaya ng inaakala ng ilan. Sa halip, nagbibigay siya ng pagkakataon sa lahat, sapagkat hindi niya nais na may mapahamak, kundi ang lahat ay makapagsisi at tumalikod sa kasalanan. Sabi po rito, God is faithful, He is patient. Ayaw daw niya mapunta sa impyerno ang mga tao. Kaya He's giving everyone a chance na tumalikod sa kasalanan at harapin siya at sundin ang kanyang kaluguran. Kaya po, ikaw na nakikinig ngayon, maaaring feeling mo, um, uh, uh, masaya to, Pastor eh. Dito ako masaya. Ano ba problema? Something so good, bakit mali? Eh, ang saya-saya namin kahit may asawa tong kasama ko. Pero masaya kami. Hindi na siya masaya sa asawa niya eh. Mag-ingat lang po tayo dahil si Lord, hindi naman ang goal niya is para sumaya ka. The goal of God is not for you to be happy, but to be holy. Kung happy ang goal niya sa'yo, sana pinadala niya comedian or clown. But He sent a savior, right? Because kailangan mo maging holy, because without holiness, no one will see the Lord. Kaya kung ikaw'y masaya, pero sa kabila nun, uh, uh, binab- binabaluktot mo ang salita ng Diyos, mag-ingat po tayo. Because the Lord, the Lord wants you to be holy. That's why He sent His Son, so that you and me will be saved. Because without holiness, no one will see the Lord. Tayo po'y manalangin, Panginoon, salamat po sa ehemplo ni David in terms of paghingi ng tawad. Nagsisi siya rito at hindi na niya muli itong ginawa. Panginoon, maraming pagkakataon, humingi kaming tawad, pero the following day, gagawin ulit namin. Malamang hindi kami sincere pagka ganon. Lord, help us to see the gravity ng sin na ginagawa namin so that we may be able to see na, Lord, hindi ko na ulit to gagawin. Hindi ko na ulit to i-commit. Lord, sabi mo sa salita mo, you will give us the grace to say no to sin. Bibigyan mo kami ng grasya para labanan ang mga temptasyon. Kaya Panginoon, sa mga taong nasa gitna ng matinding temptasyon ngayon, hindi lang sa sexual immorality, maaring sa pinansyal, gusto nilang mandaya sa tax, gusto nilang mangurakot sa gobyerno. Lord, bigyan mo sila ng chance makapagsisi dahil hindi nila gugustuhin ang magiging ending pagka sila'y nanatiling makasalanan. So Lord, salamat sa inyong pagpapatawad at ayaw niyo kaming mapunta sa impyerno sa pangalan ni Jesus. Amen.